Pang-umaga po tayo, Kalolo L F. Pang-umaga. Ah, uh, Bell Bars. Riderman. Medyo madilim pa. Mulan eh. Kalolo L F. Saint Dominic. Ito to, to. Yan to. Yan. Saint Dominic yan. Yan. Saint Dominic Church. Yan. Nung, nung kahapon, Saint Cathedral. Ito yung papuntang Putol. Dito. Papuntang Putol yan. Dito yung way nila. Ito yung papuntang Putol eh. Dito. Dito yan. Diretso tapos kanan. Yan dyan. Yan dyan. Diretso. Diretso lang. Dire-diretso dyan. Tapos kanan. Papuntang Putol na yun. Daming tao dyan. Hindi nawawalan. Daming turista. Wala masyadong tao ngayon dito. Dilim eh. Alas siyete na. Bilihan ng mga ano yan. Ito. Souvenir. Yung mga Macau souvenir. Nilalagay sa rep. Ganyan. Ang display sa bahay. Tapos may, ito yung Saint Cathedral eh. Ito ba yun? Ito yata yun. Oh, yan. Ayan oh. Yan, Saint Cathedral. Diyan ako kahapon. Pag ganitong oras, tahimik eh. Tahimik pag ganitong oras. Oh, wala masyadong tao. Ito na mo. Wala, di ba? Ano, kahit dyan, oh. Kahit i-ano ko siya tayo. May ano. Ay! <laughs> Video ko. <laughs> Sa si Sir Regan. Ah. Sir, Sir Regan. Ayan.